Kaibigan, gumagawa ka ba ng paraan para maging malapit sa Panginoon? Halika, samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Nadz Gawat. Isang bagay na maganda natin pagnilayan ngayong araw ay kung paano ang naging tagpo sa pagitan ni Jesus at ng dalawang karakter sa ating ebanghelyo. Yung isa ay ang pinuno ng Pariseo o isa sa mga pinuno ng Pariseo, at yung isa naman ay isang lalaki na may sakit na manas. Dalawang magkaibang karakter, dalawang magkaibang sitwasyon, at nais kong ibahagi sa inyo ang kwento ng bawat isa upang makita natin kanino ba sa dalawa tayo mas nakaka-relate. Ang unang karakter ay ang pinuno ng Pariseo. Kaibigan, katulad ka ba ng taong ito na inimbita si Jesus sa isang handaan o kainan sa kanyang bahay? Madalas kapag may handaan o may kainan, ibig sabihin ay may selebrasyon, di ba? So, masaya ang lahat ng tao. So, ang tanong ay, kapag ba sa oras ng kagalakan, kasiyahan, sa oras ng tagumpay, kapag maayos ang lahat, iniimbita ba natin na sumali si Lord? Siya ba ay tinatawagan natin o nagdadasal ba tayo para magpasalamat sa Kanya? Kasali ba siya sa ating kasiyahan? Alam mo kaibigan, araw-araw meron tayong mga pwedeng ipagpasalamat sa Panginoon. Tumingin ka lang sa iyong paligid at marami ka na makikita na, na blessings na galing kay Lord. Ako nga po, pagkabangon ko sa umaga, ang unang dinadasal ko ay, Lord, salamat at lahat ng bagay na mahalaga sa akin, lahat ng bagay na mahal ko ay narito pa rin. Salamat at prinotektahan niyo sila habang kami ay nahihimbing ng tulog. Ganoon ka rin ba? Alam mo kaibigan, magandang simulang gawin yon. Pagising sa umaga, hanapin mo kaagad ang mga blessings mo at ipagpasalamat mo yon sa Panginoon. Kapag tuloy-tuloy mong ginawa yan, yung pagpapasalamat sa araw-araw, mapapalapit tayo lalo sa Kanya at lalalim ang ating ugnayan. Isa yan sa mga bagay na magdudulot ng kasiyahan sa Panginoon at magdudulot naman ng pagpapala sa ating lahat. Yun ang una nating tingnan, ang karakter ng pinuno ng Pariseo. Sa kabilang banda naman, mas makaka-relate ka ba dito sa taong may sakit na sinundan si Jesus para siya ay makaranas ng kagalingan?
Sa sitwasyon mo ngayon, kaibigan, saan mo nais maranasan ang kapangyarihan ng Diyos? Yan ba ay sa iyong o sa aspeto ng iyong mga relasyon sa pamilya, kaibigan? Yan ba ay sa iyong hanap buhay, sa trabaho, sa kabuhayan, kalusugan, pinansyal? Sa totoo lang naman, habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito, kailangan natin ng awa at tulong ng ating Panginoong Diyos. Siya ang may akda ng buhay natin. Kung kaya, kung tayo ay may mga tanong o kailangan natin ng tulong o ng gabay at patnubay, huwag tayong mag-alinlangan na sa Kanya ay dumulog. Sapagkat ang ating Panginoon ay hindi bulag, hindi bingi at hindi manhid sa ating mga pangangailangan, sa ating mga nararamdaman. Alam ni Lord kung paano ang maging malungkot, paano ang mag-alala, paano maghirap, paano ang magdusa. Kapag binuhos natin sa Panginoon sa dasal ang kabigatan na ating nararanasan, makakatanggap tayo ng ginhawa, ng kagalingan, ng kalayaan mula sa mga ito. Gaya na lang ng naranasan ng taong ito na may sakit, na noon din tagpong iyon ay pinagaling ng Panginoon. At pansinin mo ito, kaibigan, pinagaling niya ang taong may sakit na ito sa araw ng pamamahinga, kung saan bawal daw gumawa o kumilos o may gawin kahit na ano. At ginawa niya din itong pagpapagaling na to, bagamat marami ang nakahandang bumitag sa kanya, pumansin at pumuna sa kanyang ginagawa. Sa kabila ng lahat ng ito, na sana ay bawal o pipigil sa kanya na gumawa ng kabutihan at magdulot ng pagpapagaling, ginawa niya pa rin. Bakit? Dahil ang Diyos, kung alam niya na makakabuti sa atin ang ating hinihiling, walang makakapigil sa Kanya na ihandog ito sa atin. Ganoon ka kahalaga, kaibigan. Ganon ka kamahal ng Diyos. Ayan, kaibigan, ang dalawang karakter sa ating kwento. At kanino ka man makarelate sa dalawa, pakatandaan mo na pauunlakan ka ng Panginoon. Tatanggapin niya ang iyong imbitasyon, didinggin niya ang iyong kahilingan. At kapag pinatuloy mo siya sa iyong puso, sa iyong buhay, sa iyong sitwasyon, ipaparanas niya sa iyo ang pagpapahalaga at pagmamahal niya sa iyo. Yan ang pag-asa na hatid ng ating pagbasa ngayong araw. Kaya kaibigan, sa susunod na meron kang selebrasyon, huwag kang makakalimot na imbitahan ng Panginoon at magpasalamat sa Kanya.
At sa susunod naman na tayo ay mangailangan, huwag tayong mapagod sa pagtawag at pagdulog sa Panginoong Diyos. Alalahanin natin na ang laman ng puso ng Panginoon ay ang ibigay sa atin kung anuman ang para sa ating ikabubuti. Mapapisikal man yan o praktikal, at kahit sa pang-espiritual na pangangailangan natin. Ang dalangin ko, kaibigan, para sa iyo ay sa paggawa ng mga hakbang na yan, sa pagpapatuloy ng pagpapasalamat sa Diyos sa oras ng ating kasiyahan at sa pagdulog sa Panginoon sa oras ng pangangailangan, ay maging malapit at mas konektado tayo sa Diyos. At ito ay magiging paraan para madaluyan tayo ng kanyang grasya at biyaya. Kaibigan, kung na-bless ka ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ka ng pag-asa sa mas marami pang tao. Hanggang sa muli, ako po si Nads na nagsasabing sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!